Sa halagang two hundred forty-seven pesos or six hundred fifty yen, nag-enjoy ng mga anak ko. Hello mga kamamshi, konnichiwa. Kami ulit ang Sugo Family at ito ang aming simpleng buhay dito sa Japan. Ngayong umaga nga ay napakaganda ng panahon. Hindi napakainit, hindi rin napakalamig, makulimlim lang at hindi rin malakas ang hangin. Maaga nga ako natapos sa aking mga gawaing bahay at nakaligo na rin kaming tatlo. Tapos na rin kaming mag-almusal. Kaya nag-decide akong pumunta kami ng park. Alam nyo ba dito sa Japan ay napakaraming park? At ito ay isa sa mga pinakapaborito kong puntahan na park. Malapit lang ito sa aming bahay, five minutes drive lang. Katapat nga nito ay isa rin sa pinakapaborito kong cake shop dito sa amin. Dito pala kami bumibili ng mga cake tuwing may birthday. Napakaganda at napakalawak nga ng park na ito. Tuwing Sabado at Linggo ay may makikita ka dito na iba't ibang pamilya na dito sila nagpapalipas ng oras. Alam niyo ba na uso sa mga Hapon ang pumunta sa park tuwing araw ng Sabado o Linggo para sa kanilang family bonding? Alam niyo rin ba na napansin ko sa mga ugali ng mga Hapon ay hindi sila magarbo? Kaya nga siguro napakaraming park dito sa Japan dahil ito ang pinaka-family time nila at nagbabaon lang sila ng mga pagkain na gawa nila sa bahay nila. Madalas ay hindi sila gumagastos masyado sa labas. Ang park nga dito ay kompleto na. Meron silang public toilet at vending machine. Alam niyo rin ba na dito sa aming lugar sa Gifu ang merong may pinakamalinis na tubig? Opo, dito ang tubig ay pwede mong inumin sonomama or as is na. Mula sa gripo ay pwede mo nang inumin agad. At alam niyo rin ba na lahat ng park dito ay merong orasan? Yes! Lahat ng bata ay tumitingin sa orasan na makikita mo sa park. Sa school nga rin ng mga anak ko ay bawal silang gumamit ng mga relo kasi sa school nila mismo ay meron ng orasan. Natanong ko nga ang anak ko kung bakit hindi pwede nang gumamit ng relo. Yun pala ay para maiwasan ang bully. Dahil hindi naman lahat ay pantay-pantay ng estado sa buhay. Para maiwasan ang pagkukumpara ng mga relo ng mga bata ay hindi na ito pinapagamit. Isa rin sa iniiwasan nila ay ang mawala ang gamit ng bata. Kaya halos lahat ng lugar dito sa Japan ay may makikita kang orasan. Patapos na nga rin ang buwan ng Abril, kaya wala na rin ng mga sakura. Kung mapapansin ninyo ay pagtapos ng sakura, ibang klase naman ng bulaklak ang tumutubo. Madalas may makikita kayo ng mga murasaki o kulay purple na mga bulaklak. Hindi ko lang alam ang eksaktong tawag rito, pero yan ang mga bulaklak na tumutubo after ng sakura. At ito nga ay bago kami umuwi, pupunta kami sa cake shop. Natatawa nga kay Kyuma ay habang papasok siya dito, kumakanta siya ng happy birthday. Natatandaan niya kasi na dito kami bumibili ng cake tuwing may birthday sa aming pamilya. At pagpasok ngayon, dali-dali niya tinuturo itong mga bubuong cake. Siyempre, hindi naman tayo bibili ng ganyang kalaking cake. Kaya sabi ko, ay dito tayo sa kabilang side, sa mga slice cake tayo pupunta. Napakaganda nga ng omise nila dito. At ito na nga siya pumipili na ng cake. Napakagulo nga ng batang ito at kung ano-ano ang mga tinuturo ng cake. At dito nga kami bumagsak sa banana choco. Alam nyo ba na hindi naman ganun kamahal? Nasa four hundred fifty yen lang siya at ang juice nila dito na Anpanman ay nasa one hundred yen lang. Alam nyo ba pag sinerve nila ito ay may kasama pang ang ice cream.
Napakasarap niya. Gumastos lang pala ako dito ng six hundred fifty yen, dalawa na ang juice nila at isang cake. Kung tutuusin, eh, pwede na kami sonomamang uuwi. Pero syempre, nakakahiya naman, naglaro kami sa park nila. Kaya bago kami umuwi, ay bumili na rin kami ng cake para kumain. Busog na nga rin pala ang mga anak ko ay dahil bago kami lumabas ng bahay ay kumain na rin sila ng kanin. Alam niyo rin ba, napakaaliwalas ng restaurant na ito. Napakaganda at napakalinis nga. Madalas nakikita ko rito ay puro mga matatanda, lola at lolo ang kumakain dito, pero ngayon ay wala sila. Alam niyo ba na mga Hapon ay hindi naman ganun kalalakas kumain? At mahilig lang sila sa mga matatamis, lalo na kang mga matatanda. Hindi pa nga kami natatapos kumain ay si Yuma napakaingay na, gusto na naman agad mag-play. Pero syempre nagagalit ako at sabi ko nga unahin mo na ang pagkain. After nga namin kumain ay dumiretso kami sa C R para maghugas ng kamay. Hindi ko nga palalagpasin ang pagkuha ng video dito para makita ninyo kung gaano kaganda at kalinis ang C R nila dito sa Japan. Kung makikita nyo ay halos walang dumi o bakas man lang ng kamay kahit sa salamin. Napakalinis ng lahat. Dito ay pwede ka magpalit ng diaper din ng baby. At ito nga pati sa ito naghugas na rin ng kamay. Dito ay may makikitang handle at sabitan nga ng bag. At ito nga ay automatic na lahat. Ang C R nga dito ay tatlong pinto, isang pambabae, isang panlalaki at isa naman na pang nanay na may baby or matatanda na naka-wheelchair. At after nga namin ay mag-C R, nagsabi na rin ako kay Yuma na uuwi na kami. Dahil medyo makulimlim nga ang langit, natatakot ako na baka biglang bumuhos na ang ulan. Kaya sabi ko sa kanya ay tara na at umuwi na tayo. Pero itong ang batang ito ay ayaw pang umuwi, nagmamadali at gusto pa rin niya daw maglaro. Pero sabi ko nga ay hindi na pwede, kailangan na naming umuwi. Inaantok na nga rin si Ito, kaya kailangan na rin namin dumiretso umuwi bago pa mag-iyakan ng mga anak ko. At ito nga ay pag-uwi namin ng bahay. Diyos ko po, si Yuma ay umiiyak at nagsasabi ng no, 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 no. Gusto pa rin niya kasi talagang lumabas. Pero ang baby ko nga ay bagsak na talaga, hindi na niya kinaya. Nasanay na rin kasi ang baby na pinapatulog ko sila tuwing tanghali. At ito na nga si Yuma, pagbaba ng sasakyan ay kumuha ulit ang bisikleta para maglaro. Sabi ko nga sa kanya ay diyan ka na lang sa labas, isasarado ko na ang pinto. Huwag ka nang umuwi ng bahay. Thank you for watching mga kamamshi, hanggang sa muli.